Maligayang pagbabalik sa Rex Recap. Ngayon ay ipapaliwanag ko sa inyo ang pelikula na ipinalabas noong twenty twenty-three, na pinamagatang War Horse one. Nagsisimula ang pelikula sa U S Embassy sa Islamabad, Pakistan. Isang opisyal mula sa embahada, na si Mike, ang tumawag sa isang lalaki na nagngangalang Dave sa Washington. Sinabi niya na kailangan niya ang kanyang tulong upang mailabas ang isang grupo ng mga misyonero sa hangganan ng lungsod ng Sarad sa Afghanistan. Siya ay tumugon na mayroong libo-libong mga tao na nagsisikap na tumakas sa bansa. Nag-aalala siya kapag sinabi niyang hindi sila ang mga lokal kundi ang mga Amerikano. Ngayon ay sinabi sa kanya ni Dave na itinutulak ng kaaway ang daan-daang mga militante sa lugar na iyon. At natamaan na nila ang paaralan, gusali ng gobyerno, at embahada sa Kabul. Sinabi sa kanya ni Mike ang mga pangalan ng mga misyonero at ibinaba ang tawag. Sa susunod na sandali, isang chopper ang nakitang tinamaan ng R P G, at isang sundalo ang nahulog sa Kunar Province ng Afghanistan. Pagkaraan ng ilang oras, ang nahulog na sundalo ay bumalik sa kanyang kamalayan at tumayo sa isang kagubatan. At pinagmamasdan niya ang paligid habang naglalakad siya. Inaayos niya ang kanyang radyo at sinubukang kausapin ang kanyang team, na pinangalan ng Warhorse. Kapag walang tumugon mula sa koponan ng kanyang chopper, nakikipag-ugnayan siya sa control room at ipinapaalam sa kanila ang tungkol sa pag-crash ng chopper. Hinihiling niya sa kanila na hanapin ang kanyang posisyon gamit ang mga drone. Kapag nahanap nila siya, hiniling niya sa kanila na hanapin ang sinumang nakaligtas sa lugar ng pag-crash. Nakita niya ang ilang mga rebelde sa bangin ng burol at ipinaalam sa kanila na siya ay lilipat patungo sa lugar na iyon. Biglang pinaputukan muli ng mga rebelde ang bumagsak na chopper gamit ang kanilang rocket launcher. Nakahanap siya ng isang madiskarteng lugar sa likod ng mga bato at nagsimulang magpaputok sa kanila. Pagkaraan ng ilang oras, pinatay niya ang mga ito at ipinaalam niya sa base na pumunta sa lugar ng pag-crash. Ang kanyang commander, si Johns, ay lumapit sa mga linya ng komunikasyon at binalaan siya na humigit kumulang apatnapu hanggang limampung rebelde ang nagmamadali patungo sa kanyang posisyon. Inutusan niya siyang umatras at muling sumama sa iba pa niyang mga tauhan sa base. Sabi niya, ayaw niyang mawala ang lahat ng tauhan niya ngayon. Tinitiyak niya sa kanya na babalik sila sa site, at iuuwi ang kanyang mga sundalo. Pinutol ni Mirko ang mga komunikasyon at nakipagbakbakan sa mga rebelde. Habang si Commander Johns ay nag-aalala at inutusan silang ipadala si Teniente Reese upang asikasuhin siya sa mga komunikasyon. Si Mirko ay tumatakbo sa mga burol sa kagubatan habang ang mga marahas na rebelde ay nasa kanyang likuran.
Huminto siya sandali at pinatumba ang ilan sa kanila. Muli siyang tumakbo upang marating ang crash site ngunit muli siyang napahinto ng mga terorista. Sinamahan niya sila sa pagbaril saglit at pagkatapos ay tumalon mula sa bangin patungo sa ilog ng Kunar. Lumalangoy siya sa kabila ng ilog at lumabas sa kabilang panig nito. Naglalakad siya sa kalsada at nakarating sa isang bumagsak na jeep. Nakilala niya ang lalaki, dahil ipinadala sila upang i-escort siya at ang kanyang pamilya ngunit natamaan ang kanilang chopper. Sila rin ang mga misyonero na binanggit ni Mike sa simula. Tinanong niya siya kung siya si Matthew Williams. Si Matthew ay nasugatan at nakiusap siya sa kanya na iligtas ang kanyang anak na babae at siya ay namatay pagkatapos nito. Tinanong ni Mirko ang pangalan ng babae, sabi niya Zoe, at inihatid siya nito palabas ng jeep. Patay na ang pamilya niya at kailangan niyang alagaan siya para madala siya sa ligtas na lugar. Naglalakad sila sa mga burol para umakyat sa bundok. Habang pabalik sa gilid ng jeep, ang punong kumander ng isang militante, si Radem ay dumating upang siyasatin ang mga patay na misyonero. Sinabi sa kanya ng kanyang kumander na lahat sila ay patay na, ngunit nakakita sila ng dalawang hanay ng mga palatandaan, isang lalaki at isang bata na patungo sa silangan. Nagalit si Radem sa kanya dahil sa pagiging tanga at inutusan silang pumunta at hanapin sila. Pumunta sila sa iba't ibang direksyon at ang kanilang kumander ay nakarating sa ibang bahagi ng lupain. Tinanong niya ang kanyang kumander sa radyo kung nahanap na nila ang bata at lalaki. Pinagalitan siya ni Radem na nakatakas ang Amerikano dahil lang sa kanyang kawalang ingat. Tiniyak sa kanya ng komandante na walang sino man ang gustong makakuha ng kanilang mga kamay sa misyonero na iyon ng higit pa sa kanya at sa kanyang pangkat. Pagkatapos ay binigay niya sa kanya ang kanilang mga direksyon, sinasabi na sila ay dumiretso sa Araman, at inutusan silang sumunod. Habang nasa gilid ng burol, pinalitan ni Mirko ang scarf ng babae at sinabing, baka may makakita at sumunod sa kanila. Sinabi niya sa kanya na siya ay isang mabuting tao, hindi tulad ng mga nanakit sa kanyang mga magulang, at gusto niya itong maging kaibigan. Sumang-ayon siya sa kanya at naglakad sila. Pagkaraan ng ilang oras, narating nila ang isang kuwebo kung saan nakita ni Mirko ang ilang mga rebelde na naglalakad sa itaas ng kuwebo. Sinabihan niya si Zoe na huwag gumawa ng anumang ingay at umakyat. Napatumba niya ang mga ito habang pinapanood ng bata na pinatay ang mga rebelde. Pagkatapos nito, kinuha niya siya mula roon at lumakad sa ibang landas, at nakarating sa isang kuwebo. Hiniling niya sa kanya na umupo ng tahimik dahil gusto niyang pumunta upang suriin ang lugar. Siya ay lumabas at tumawag sa base, sinabi niya sa kanila na mayroon siyang kaunting problema na hinaharap at kailangang lumikas sa lalong madaling panahon. Sinabi sa kanya ng respondent na wala silang anumang air support sa ngayon.
Sinabi niya na kailangan niyang lumaban hanggang sa dumating ang air support. Pagkatapos ay pumunta si Mirko upang gumawa ng isang landmine sa ilalim ng mga palumpong. Lumapit sa kanya si Zoe at tinanong kung ano ang ginagawa niya, sinagot niya na sorpresa lang ito para sa mga masasamang tao. Sinabi niya sa kanya na iwanan iyon at pumunta muli sa kuweba. Sinasabi niya sa kanya ang isang magandang kwento upang matulog siya sa kuwebang iyon. Kapag natutulog siya, naaalala niya ang kanyang misyon at pagsakay sa chopper bago ang pag-crash. Nakatanggap sila ng komunikasyon sa chopper na binago ang kanilang plano, at inutusan silang kunin kaagad ang mga mamamayan ng U S. Sila ay naglalakbay sa isang berdeng trooper, na may anim na kaibigan, at si William Walters at ang kanyang pamilya. Biglang sumigaw ng R P G ang piloto at nahulog siya sa helicopter, habang pumuputok ito sa hangin. Nagising siya dahil dito, lumabas siya at ginigising ang bata para makaalis doon. Nakita niya ang isang rebelde na nakatayo sa harap nila, pinatay siya ni Mirko gamit ang kanyang kutsilyo, na nagbibigay sa kanya ng traumatic shock ng insidente ng masaker sa kanyang pamilya. Naalala niya kung paano pinatay ng kanilang commander na sina Jorah at Yusuf, kasama ng iba pa ang kanyang kapatid, ama, at ina. Nananatili siyang nakatulala hanggang sa kunin siya ni Mirko mula doon. Naglalakad sila sa mga palumpong sa kagubatan upang marating ang bundok. Ang ilan sa mga tauhan ng punong commander na si Radem ay sumusunod sa kanilang mga landas, at hiniling ng isa sa kanila na tumahimik kapag lumalapit sila sa kanila. Nalaman ni Mirko ang kanilang presensya at huminto sa likod ng isang puno. Hinihintay nila na dumaan ang mga rebelde sa lugar na iyon. Sinabi sa kanya ni Zoe na namimiss niya ang kanyang mama, at alam niyang wala na rin siya tulad ng kanyang ama at kapatid. Naiiyak siya kapag sinabi nitong parte lang ito ng buhay nila. Binuhat niya siya at inalis sa lugar na iyon, habang patuloy na sinusundan ng mga rebelde ang kanilang mga landas. Pagkaraan ng ilang oras, naging abala si Mirko sa panunood sa kanila sa pamamagitan ng binocular. Si Zoe ay bumangon at naglibot sa lugar. Nakatagpo niya si Radem na nagtanong sa kanya kung ano ang ginagawa niya doon mag-isa. Sinabi niya sa kanya na hindi siya nag-iisa at itinuro si Mirko. Itinago ni Radem ang kanyang wireless set at lumingon sa kanya. Sinabi niya na siya ay isang simpleng pastol ng kambing at pumunta doon para hanapin ang kanyang kambing. Hiniling ni Mirko sa kanya na ihulog ang kanyang Kalashnikov, sinabi niya na ginagamit lamang niya ito para sa proteksyon laban sa mga grupong terorista. Nag-aalok siya na sasamahan sila sa mga burol kung hahayaan niya siyang mabuhay. Sumang-ayon si Mirko sa kanya at lumakad sila, naiwan ang wireless na radyo. Pinahinto sila ni Radem sa gitna ng mga puno para dumating ang kanyang mga tauhan. Pinag-uusapan niya ang kanyang sarili, ang kanyang ama, at ang kanyang nayon upang magkaroon ng ilang oras. Gumana ang kanyang diskarte at dumating ang mga rebelde. Nakipag-usap si Mirko sa base at sinabi sa kanila ang tungkol sa kanyang posisyon.
Nagpadala na daw sila ng eroplano sa Jalalabad Airport sa Afghanistan. Biglang, nakita niya ang mga tauhan ni Ramad sa mga puno at dinala ang babae sa kanlungan. Naganap ang matinding pagpapaputok, at napatay ni Mirko ang marami sa kanilang mga tauhan at umalis sa lugar. Sinubukan niyang hanapin ang babae ngunit kinuha siya ng mga ito. Si Zoe ay binihag ni Radem sa hindi kilalang lokasyon. Sinundan ni Mirko ang kanilang mga yapak at nakita ang isang rebelde, pinatay siya, at nakapasok sa loob ng yungib. Lumabas siya sa sentro ng isang militante sa kabilang bahagi ng kuwebo. Matalino niyang pinapatay ang mga rebelde at hinawakan ang isa para dalhin siya sa babae. Pinapatay niya siya kapag nakakita siya ng iba pang mga rebelde doon. Nang makita niya ang bag ng bata, sinipa niya ang pinto para kunin ito ngunit binaril siya ni Tarad. Hindi siya namamatay dahil sa kanyang bulletproof vest ngunit pinipigilan siya ng mga ito. Lumapit sa kanya si Radem at binalaan siya na kung hindi niya sasabihin dito ang gusto niyang malaman, papatayin niya ito. Tinanong niya siya kung kailan at saan darating ang helicopter upang iligtas sila. Sabi ni Mirko kung sasabihin niya sa kanya ang tungkol sa helicopter, sisirain din niya iyon. Si Radem ay sumigaw sa kanya na nagsasabi na napatay din nila ang libo-libo sa kanyang mga kapatid, na mga inosenteng bata, at mga sibilyan. Ginawa nila iyon dahil sa kasinungalingan ng gobyerno na ibinigay sa kanila. Sumasagot siya na nandyan sila para patayin ang mga militanteng tulad niya. Sinabi ni Radem na ang Afghanistan ang libingan ng mga imperyo, pinatay nila ang mga mananakop sa buong kasaysayan. Tulad nila Alexander Kons, ang mga Persian, ang British, at ang mga Soviet. Sinabi niya na sila ay magdurusa sa parehong kapalaran. Sinabi ni Mirko na hindi siya mula sa Afghanistan ngunit doon siya mamamatay. Sinagot iyon ni Radem gayon din ang Amerikano. Ipinadala ni Radem ang kanyang mga tauhan upang kunin ang babae, nahuli ni Mirko ang sandali at niloko siya, pinutol ang kanyang mga posas, at pinatay siya ng hindi oras. Lumabas siya sa bunker at isa-isang pinapatay ang mga rebelde. Nagmamadali siyang hanapin si Zoe ngunit sinubukan ng mga rebelde na pigilan at patayin siya. Binigyan siya ni Tarad at Jorah ng mahirap na sandali na makuha ang bata. Ipinadala ni Tarad si Jorah para patayin si Mirko ngunit pinatay niya ito. Hinihintay at niloloko din niya si Tarad bago siya patayin. Ngayon ay binaril siya ni Yusuf mula sa likuran ngunit napatay rin niya ito. Umakyat siya sa itaas, nakahanap ng isang silid sa likod ng kurtina, at nakita ang batang babae sa isang hola, sinaksak siya ng isang militante sa likod. Pinatay niya ito at dinala ang babae sa labas. Tumatakbo siya mula roon habang nakasunod ang mga militante. Ang sugatang si Mirko ay kinarga ang bata at dinala sa tagaytay ng burol. Sinubukan niyang ibigay ang signal sa control room ngunit walang dumating. Nang mawalan na siya ng pag-asa, nakita niya ang mga militante sa harapan nila, tinutukan sila ng baril at handa na silang patayin.
Sinabi niya na siya ang kanyang anghel. Biglang lumitaw ang mga U S Marines mula sa kabilang bahagi ng Tagaytay. Sinimulan nilang patayin ang rebelde at protektahan sina Mirko at Zoe. Lumalaban ang mga militante ngunit nilalabanan nila sila. Natapos ang pelikula nang mapatay at tumakas ang mga militante, at dinala ng rescue team si Mirko at ang batang babae patungo sa chopper. Pinagmamasdan ni Zoe si Mirko na nakangiti. Wow naman! Doon nagtatapos ang pelikula mga idolo, salamat sa inyong panonood.